Ano kami nito? Overnight. Overnight kami dito sa isla na to. Ayan. Bukas na kami dito babalikan ng aming service. Ayan, buti na lang service namin malaki. Ayan, tingnan nyo yung laki niya. Ayan, malapit na kami, guys. Malapit na. Ayan, first time dito sa ano, island na to. Tanaw na tanaw ko na yung isla. Ayan. Yes, thank you. Dito na kami. Nakarating na kami.
Eto na po. Nandito na kami ngayon sa Makati Island at ito na po.
Yeah.
Ay padaong na po kami. Ayan. Ang dagat, mga kabato.
Medyo maalon, no? Medyo maalon. Yes. Saan daw tayo, saan? Ayan, may mga parating, may pauwi. O, may nakikita ako. Ayan, oh. Kita nyo yan. Ayan, oh.
Di ako arang hayra kung hain na tira may tanagpabo.
Magantay na lang tayo. Andyan na sila ata. Saan na ba yun?
Diyan lang muna. Di na
Magantay na lang muna tayo dyan.
Hana, yan
May pauwi, may parating.
Ohana. Ayun ang Ohana.
Ohana kuno hira?
Ohana. Ohana Resort. Ah, ayun. Sa dulo na yun. Ayan yung dulo na yun. Ohana. Pangalan ng resort. Tapos ito naman yung isa, El Grande. Ito namang isa. Ano yung isa na yan? Dutch? Dutch Resort ba yan?
Thanks for watching. Hello,
Ayan, meron na mga ano. Meron na pauwi. Yan, nakadaong na tayo. Dito na tayo sa isla ng Makati Island. Yan, babaan na. Yan, yung mga bringis-bringis natin. Ito yung dala ko. Ah! Aray ko, <laughs> bigat.
Hulog, anak.
Yeah.
Pag dida kam, pwede ta naghawas. Pero pag dito, kami dito
Ay.
Mapaandar na naman kita nga dito, pagdulong.
Ano na, ibababa na tong mga dala? Ayan oh, yung kasama namin isang bangka. Nagpakababa na sila.
Kuya. Kuya, kuya, bibi, kuya.
Ay, mamaya muna, huwag ka muna bababa.
Mamaya.
Ay!
Kaya siya rin dito.
Oy, doon ate.
Hinay lang.
Yan, hinay-hinay la, hinay-hinay.
One, two, three, go.
Hinay-hinay la, hinay-hinay. Ay, yung tsinelas ko pala naiwan. Ay, ay, ay. Ohana, Ohana. Ang ganda pa naman ng pangalan. Kay Mayor pala 'to resort. Ibig sabihin, libre yan pag kay Mayor. Ayan, baba na. Dito na tayo. Ay.
Diri maaram kay tagsang.
Ayan, thank you so much. Nandito na tayo sa Makati Island ng Eastern Samar. Ayan, thank you so much. Nakarating na rin tayo sa wakas. Bye-bye.